Churi sabi. Dakuha oh.
Mao nang giput giputol na lang nila.
Hmm, giputol nila. Hila, hila. Kalugit, ayan, namaga naman pala ang kuko ni sir dito mga kalugit. Dalawa na po ang kuko niya na nabaga. Nagpalinis kasi siya mga kalugit, no? Sa S M. Ay mga kalugit, tingnan niyo oh. Grabe. Actually dito, gapalinis si sir mga kalugit. Sobrang busy ni sir doon sa, sa downtown. Nagpalinis, nabaga po ang kuko niya. Grabe yung nariunon. Ay, giputol imong kuko.
Oh, wala na lagi ko.
Pagkabuntag, nagbanog dayon.
Oo, sir.
Sakita ni uy. Wala ka ga sapatos eh. Sapatos gyapon. Mm.
Required man.
Nadaot imong kuko. Yan mga kalugit oh, putol na kuko oh. Ay, dako sa kuko eh. Mm. Ato sir kuko. Nagbalabag. Nay bata kay diri eleven years old kagina Ginoo ko.
Inana po sir.
Nag-nail cutter lang iyang tita nabanog. Pakikusog sang music nyo guys.
Oo, ano naman? Ay, Junior!
Hmm, ara oh. Ayun mga kalugit, tingnan nyo, laki-laki oh. Amo di ay ni sir nag ano siya na ba? Oh, wow. Asa na Sir Lito, day?
Ano ka oras man?
Nag-churi sabi.
Hmm.
Dakuha oh.
Mao nang giput giputol na lang nila.
Hmm, giputol nila. Hinay lang. Hmm. Ayan oh, laki oh. Amo na ang giputol nila. Dako kayo. Huh? Dako oh eh. Tama na.
So at least nakuha na.
Ayan oh. Amo na hindi jud siya maayo.
Di madalag ano.
Ako tissue, init kayo.
Tambal.
Ayun. Tissue.
Sorry.
Ngala ko gamay gihatag mo, hindi ka kaya sa ano. Gikakag mo Joya, dahil nga mag-amot, hindi daw siya mag-amot. Kagang bayana, oh, bayuta. Bali, five hash lang gasolina station. Tagaan tigag five hash niya. Church. Kaga, may ma- ma-enjoy man gyapon siya.
Ma-enjoy siya.
Sa laag.
Kagahon magaling mo puli. Wa man. No? Mamaka siguro ko karon ay. Ano nami dalon diri karon na. Nami dalon langka mga hindi nga pagkaon. Kami pagkaon kami dalon.
Mga sakit. Kaso ng cellphone.
Di na yan na. Cellphone mo dai.
Ikaw ang bata ka, isulod sa sakang ko.
Ay, eat.
Murag dili na jud ko magpalimpyo sa gawas. Dili na jud.
Na. Alaka.
May kamangod si madam mo.
Hmm?
Oh my goodness.
Kamangod si madam.
Dakuha, oy. Picture nila ba? Dako dako mga kalugit to. Hmm.
Like, ikaw ra jud ako kuing anak kataas, sir.
Hmm.
Ikaw ra jud nakakuha.
May orasyon man ko.
Gusto ka mo na kasal ba?
After ani mga orasyon na pud ko.
Gusto ka mo na ba?
Hmm, dako dako oh.
Ano lang oh, may ara lang witness.
Oh, see? Hmm.
Duro. Si Santa Sera, good niya si Tudong Mel. Ano man na natabo sa ila ni
Amo ni mga kalugit nga nagpalinis si sir sa S M, wala natanggal.
Pero ay
Ayan, oh.
ano lang
Dakuha, oy. Hmm. Ayan na. Ayan.
Wala na.
Okay na. Ayan, oh.
Duha ka ikaw, tapos duha ka S M, tapos ikaw na po. So, mostly mga
Ah. Ayan, oh. Dako, oh.
grabe.
Lagi pa diretso banog to, lagi diretso mo na diri.
Abi na ko madala pag tambal mong good.
Sige ka inom.
Dili, ginahulugan, oh.
Butang lang. Kira, Shakir. Sabi na ako expert ng sa S M. Kay S M man kay bawal magbanog sa ilaha.
Dili sa sa Benilde. Ang bawal sila madam.
Hmm.
Wala sa Benilde ko. Kung customer ka na ako sa isa. Hindi na nakapila na dadaksa na. Gawa na ng cutex.
Okay, hindi na sakit.
Hindi na sakit.
Dili na.
Walang sino man. Yan mga kalugit. Bala na magdugo. Basta importante, makuha lang mga kalugit. Kaysa hindi madugo. Wala na nadugo last time, sir.
Wala, sir.
O, di ba? Kagaya kay sir. Last time wala na dugo. So it means wala na tanggal. So namaga ang kuko niya. Gihimo og basurahan ang kuko ni sir. Ano bilat oh. So mga kalugit, thank you so much mga kalugit. Okay na ang kuko ni sir. Ayan sir, hindi na sakit.
Dili na.